Nag-aso, maasuhon! Yeah! Hulos ang lubot ko.
Kailangan ng tao.
Kaya nga, dapat nag-aatab, no? Pwede man mahubasan. Oh, diyo, diyo lang na yan.
Sige, nagsalang tayo. O, din ka na lang. Punta na lang ako doon.
Diri, I will join you there. We're going to put our umbrella here.
Sunod ako ta.
And yun na nga, tapos na yung kapatid ko doon sa kanyang inasikaso dito sa munisipyo. Tumakbo kasi siya ng S K and kailangan mag-file ng S O C I even na talo ka. So yun na nga, at sumakay na kami sa bus papuntang Sorsogon. And sabi ko nga kanina is ilang araw nang umuulan dito sa amin, walang tigil yung ulan. So last year, almost over a month, as in hindi umaaraw, sobrang isang buwan. So ngayon, I don't know if this is already the beginning of that kind of season. Pero sana hindi naman. And yan, uh, pabalik na kami, I mean, papunta na kami ng Sorsogon. So kanina dumaan kami dito and ito yung malapit sa amin, doon sa papasok sa aming barangay. So yan po yung dagat, kulay brown na siya since nga na ilang araw nang umuulan. Tapos mayroon kaming nadaanan na part doon sa Buenavista na medyo baha na. Yan, medyo malalim na yung tubig. Pero hindi naman talaga dito bumabaha pag talagang sunod-sunod lang yung ulan, like yung walang tigil. Unlike diba sa Manila, kahit kaunting ulan lang is nagbabaha na. I like the curl hair of mine there. Gustong gusto ko yun. It's so nice to see. So yun na, and we had reached the Sorsogon City. So sa city na po kami. Actually, dapat magpa-file kami ng entrance, ano, not entrance, a civil service examination on sa S M. Kaso nga lang is wala pa naman palang appointment yung kapatid ko. So, hindi na kami bumalik. Tinuloy na lang namin. And unfortunately nga, hindi nakapag-file yung kapatid ko kasi naubusan na ng slot. So, during our time, hindi pa naman ganito karami yung mga nagtitake ng exam. Kasi ako, year two thousand twelve, nag-exam din ako. Uh, hindi naman ganito kadami yung mga aplikante. So, parang siguro ngayon talaga, napakarami na ng mga nag-aaral, nag-aral ng mga kabataan. Kaya siguro yung competition talaga ngayon ay sobrang higpit. So, marami ka ng kalaban. But anyway, that's why nga kailangan mo talagang improve yung sarili mo para na mas, uh, magtagumpay ka sa buhay.
And yan na nga, nandyan na kami sa loob ng S M. So yung kapatid ko talagang pinilit ko pa siya dyan actually pumasok kasi ayaw niya nang pumasok sa S M. Eh, kaso nga, wala akong data at wala akong pang-message. Kaya sabi ko sa kanya, pupasok na lang dito and samahan ako kasi twelve na din yan. Magto twelve na, so gutom na rin ako and dapat na, na kumain kami. So buti naman at sumama naman siya. And yan po, tumingin-tingin lang muna kami. And mahal yun. So hindi kami doon kumain. Kasi nga, syempre, di ba, you have to budget what we have. Then ito rin, tiningnan din namin. Sa Bigs ata ito, if I'm not mistaken. At medyo mahal din. Kaya umalis din kami. So yan is naghahanap kami niyan ng, ano, ng Jollibee kung nasa na. Pero actually papunta na kami doon. And then yun na nga, nasilip na namin yung Jollibee. So ito yung pinili namin kasi medyo mura dito at one hundred plus pesos, one hundred fifty pesos, mayroon ka ng lunch. So yung kinain namin is spaghetti and fried chicken, tapos may drinks din. So yun lang yung aming lunch. Tapos after namin kumain, naghiwalay na kaming magkapatid kasi ayaw niya sumama dyan actually talaga. So ako, tumingin na ako sa, sa, sa isang store, yung Alberto. So sabi ko, try ko now. Try ko ngayon na bumili ng bag. Kasi nga, uh, yung isa kong bag, diba, yung kulay red na blinag ko din is nasira na yon. So yun yung one of my budol na hindi worth it. Kasi madaling nasira yung bag. So hopefully dito is tatagal na siya.
Maganda talaga yung white.
There are so many bags na maganda sana. They're nice to see. Kaya lang syempre, kailangan mo ding hati-hatiin yung pera mo and you cannot buy lot of bags. So, isa-isa lang muna. So, ito oh, cute din to. Itong blue. And sure ako na hindi siya magbabakbak kasi may pagkatela yung ano niya, yung bag. So, yan na po yung nabili ko. Uh, after a long uh, decision making, nakapag-decide din ako na yung black yung bibilhin ko. And yan po, nakabili pa ako ng sandal kasi naka-sale din sila from one five to five hundred something. So, sayang naman, di ba? So, yun, pauwi na ako.
Going back na sa aming bahay. Uh, magsabay din naman kaming umuwi ng kapatid ko kasi nakahabol siya doon sa sinakyan kong e-jeep. So yan, magkasabay kami niyan. So Gubat na. Gubat, Sorsogon, going to Barcelona. Kasi from Sorsogon City, dadaan ka ng Gubat, town of Gubat, bago ka makarating ng Barcelona. So that is the terminal po. Yan po yung sa terminal sa Pamana. So yan yung mga sakayan ng papuntang Bulusan, Barcelona, Prieto Diaz. Yan, so yun po yung terminal. Nandito na rin ulit kami doon sa dinaanan namin kanina na baha. At ngayon na is medyo bumabaw na yung tubig since nga na tumigil din naman yung ulan. So, compare kanina, mababaw na siya ngayon. So, that's it. Yan lang naman po yung vlog ko ngayon. And hopefully you will subscribe. Thank you so much. Be happy, be positive, and God bless.